Sa video pong ito ay atin pong pag-aaralan ang mga bagay na hindi marapat isipin patungkol sa Diyos. Paano ipinakikilala ng Biblia ang katangian ng ating Panginoong Diyos? Ganito po ang ating mababasa dito po sa Aklat ng Habakuk. Sa Kapitulo 3, ang talata po ay 3 hanggang 4. Ang Diyos ay nanggaling mula sa Tema, at ang banal ay mula sa bundok ng Paran. Ang kanyang kalwalhati ay tumatakip sa langit, at ang lupay napupuno ng kanyang kapurihan. At ang kanyang ningning ay parang liwanag. Siya'y may mga sinag na nagbubuhat sa kanyang kamay, at dooy nakukubli ang kanyang kapangyarihan. Tanging ang Diyos lamang ang makapangyarihan sa lahat at may malaking kalwalhatian na anupat tumatakip sa buong kalangitan. Sa makatuwid, bilang bayan ng Diyos, ay hindi tayo dapat magkaroon ng hindi tamang pagkakilala o pananaw sa Kanya sapagkat siya ay isang kapuri-puri at makapangyarihan sa lahat. Ngayon, ano-ano po ang mga bagay na hindi natin marapat isipin patungkol sa Diyos? Ang una, hindi natin marapat isipin na ang Diyos ay hindi umiiral. Ganito po ang pinatutunayan ng banal na kasulatan. Dito po sa Aklat ng Mga Awit, sa Kapitulo 10, ang talata po ay 4. Ang masama sa kapalaluan ng kanyang mukha ay nagsasabi, hindi niya sisiyasatin. Lahat niyang pag-iisip ay walang Diyos. Dito pa po sa aklat pa rin ng mga awit, sa Kapitulo 14, ang talata naman ay 1. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y nangapapahamak, sila'y nagsisigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa. Walang gumagawa ng mabuti. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang isip at puso na walang Diyos. Bunga ng ganitong paniniwala ay nagsisigawa ang tao ng lahat ng uri ng kasamaan. Sa ganitong kalagayan, ang paggawa ng mabuti ay walang pitak sa kanilang mga puso. Ito po ang pangunahing dahilan kung bakit patuloy na sumasama ng sumasama ang sanlibutan, sapagkat ang mga tao ngayon ay hindi kumikilala sa ating Panginoon Diyos. Hindi lamang po ito tumutukoy sa mga tao na hindi talaga naniniwala na umiiral o nag-i-exist ang Diyos. Ganon din po sa mga taong may mga relihiyon, subalit hindi nila ginagawang totoo ang Diyos sa kanilang mga buhay. Katunayan, ang sabi sa talata na ating binasa, hindi daw anya niya sisiyasatin sapagkat ang paniniwala niya ay walang Diyos. Ano po ang pasya ng ating Panginoon Diyos sa mga hindi kumikilala sa Kanya? Ganito pa po ang patuloy na itinuturo ng Biblia. Dito po sa Ikalawang Tesalonika, sa Kapitulo 1, ang talata po ay 8 hanggang 9, na maghihiganti sa mga hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng parusa na walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon At mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Sa makatuwid, wala pong dahilan upang isipin po natin na mga nilalang ng ating Panginoon Diyos na hindi po umiiral ang ating Panginoon o umiiral man siya, subalit hindi naman natin siya ginagawang totoo sa ating buhay. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, kapahamakan lamang ang dulo na sasapitin ng mga taong hindi kumikilala sa Kanya. Ang pangalawang bagay naman po, mga minamahal, na hindi natin marapat isipin patungkol sa Diyos ay na ang pagka-Diyos ay tulad lamang ng mga larawang inanyuan. Yan po ay pinatutunayan dito po sa Aklat ng Mga Gawa. Sa Kapitulo 17, ang talata naman po ay 29. Yamang tayo ngay lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ang Diyos ay walang katulad, walang anumang hugis o anyo na pwedeng gawin bilang kapalit ng Diyos sa paglilingkod sa Kanya. Maging ito man ay gawa sa ginto, pilak, bato o kahit anumang uri ng materyales upang igawa siya ng larawan, ay hindi niya ipinahihintulot kailanman. Mapapansin niyo po na ang mga Kristiyano sa lahat ng panahon ay hindi po sila gumagamit ng rebulto bilang representative sa pananalangin at pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Ito po ay ipinagbabawal ng banal na kasulatan. Ang sabi nga po sa Bible, ang pagka-Diyos daw ay hindi po kagaya ng mga inukit na ginawa sa pamamagitan ng katalinuhan ng tao. Kaya ang Diyos po hindi pumapayag na pagdating sa paglilingkod sa Kanya ay itutulad lamang ang kanyang pagka-Diyos o yung kanyang kaluwalhatian sa mga larawang inanyuan. Ano po katwiran ng ating Panginoon Diyos? Bakit po ayaw ng Diyos na gagamit tayo ng mga rebulto bilang representative ng paglilingkod o pagsamba sa Kanya? Ganito po ang pinatutunayan dito po sa aklat ng Isaias, sa 42 ang talata po ay 8. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang aking mga kapurihan sa mga larawang inanyuan. Ayaw ng Diyos na gumamit ng mga larawang inanyuan sa pagsamba sa Kanya sapagkat ang kaluwalhatian at karangalan ay marapat lamang sa Kanyang banal na pangalan. Ito ay hindi niya ibinibigay sa iba o kahit pa sa mga larawang inanyuan. Kaya bawal ng Diyos ang paggamit ng mga larawang inanyuan bilang representative ng paglilingkod sa Kanya. Ngayon, ano po ang turing ng ating Panginoon Diyos sa mga tao po na gumagawa at tumitiwala sa mga larawang inanyuan? Ganito pa ang itinuturo sa atin ng Biblia. Sa Aklat ng Mga Awit, sa Kapitulo 115, ang talata po ay 4 hanggang 8. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakikinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy.
Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakalakad, ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Ang nagsisigawa sa kanila ay maging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. Ang Diyos ay nagpapahayag na ang mga larawang inanyuan ay walang mga silbi. Ito ay may mga bahagi ng katawan, ngunit hindi napapakinabangan. Ang mga taong gumagawa at nagsisitiwala sa mga ito ay nagiging tulad din ng mga larawang inanyuan na may mga bahagi ng katawan ngunit mga wala ring silbi sapagkat hindi nagagamit sa paglilingkod at sa pagbibigay ng kalwalhatian sa tunay na Diyos. Ang pangatlong bagay pa po, mga kaibigan, na hindi marapat isipin patungkol sa Diyos ay ang pagmamataas sa Kanya. Dito po sa aklat ng Isaias, sa Kapitulo 14, ang talata po ay 12 hanggang 14. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga? Anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Ang binasa ko po sa inyo, mga minamahal, ay patungkol sa isang makapangyarihang lingkod ng ating Panginoon Diyos. Subalit siya po ay nagmataas laban sa ating Panginoon. Ito po ay patungkol kay Lucifer na nung maglaon ay naging si Satanas. Dahil sa kanyang mga katangian ay inisip niya na maging kapantay o maging gaya ng ating Panginoon Diyos. Isa po ito sa mga kasalanan na ayaw ng Panginoon Diyos na mangyari po sa kanyang bayan. Ayaw ng Panginoon, natutulad po tayo kay Satanas na nagmataas laban sa ating Panginoon Diyos. Ano po ang ginagawa ng Diyos sa mga tao na nagmamataas sa kanyang sarili? Pakinggan po ninyo ang talata na ating babasahin. Dito po sa Aklat ng Lucas, sa Kapitulo 18, ang talata naman po ay 14. Ito ay mismo pagtuturo ng ating Panginoong Kristo. Sinasabi ko sa inyo, nanaog at umuwi sa kanyang bahay ang taong ito na inaaring ganap kaysa sa isa, sapagkat ang bawat nagmamataas sa kanyang sarili ay mabababa, datapwat ang nagpapakababa sa kanyang sarili, ayaw ng Diyos ng mapagmataas sa kanyang sarili. Tulad ni Lucifer na nagmataas at hinangad na maging gaya ng kataas-taasang Diyos, ang sino mang nagmamataas ay ibinababa ng Panginoon at pinarurusahan ng ating Diyos. Kaya tayo po mag-iingat at babantayan ang ating sarili. Baka hindi natin namamalayan, bunga ng mga karunungan na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos, hindi natin namamalayan, nagpapakataas na pala tayo sa ating sarili. Ang gusto ng Panginoon, habang tayo'y pinaparunong, ay lalo tayong maakay sa pagpapakumbaba. Paano po natin maiiwasan ang mag-isip ng mga bagay na hindi nararapat sa ating Panginoon Diyos? Ganito po ang itinuturo sa atin ng Biblia. Sa aklat po ng Ecclesiastes, sa Kapitulo 12, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganon din po yung talatang 7 at talatang 13. Alalahanin mo ang iyong manlilikha sa panahon ng iyong kabataan, bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan, panahong hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Alalahanin mo ang Diyos bago makubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago ka matabunan ng makapal at madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Pananagutan natin sa Diyos na lumalang na tayo ay kumilala sa Kanya mula sa pagkabata ay dapat na magbigay ng mataas na uri ng pagkakilala mula sa ating Panginoon Diyos. Mula pa lamang sa pagkabata at hanggang sa tumanda at maging sa araw na tayo ay manumbalik sa lupa, ay dapat tayong kumilala sa Diyos. Ang dahilan ng pagmamataas ay nagmumula sa pusong hindi kumikilala at nagpapakumbaba sa Kanya. Ang pagkilala sa Diyos ay katumbas ng pagkakaroon ng banal na takot sa Kanya sa paraang sinusunod o tinutupad natin ang Kanyang mga utos. Ang pagtupad sa mga utos ng Diyos ang siyang layunin ng ating buhay. Ano po ang isa sa mga utos ng Diyos na nagpapakita ng mataas na pagkakilala sa Kanya? Huling talata po na aking babasahin. Dito po sa Aklat ng Mga Awit, sa Kapitulo 95, ang talata ay 6 hanggang 7. O magsiparito kayo, kayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Sapagkat siya'y ating Diyos at tayo'y bayan ng kanyang pastulan at mga tupa ng kanyang kamay. Ngayon, kung inyong didinggin ang kanyang tinig. Ang isa sa mga utos ng Diyos na nagpapakita ng pagkakilala sa Kanya ay ang pagsamba. Ito'y pagkilala na tayo ay nilalang ng Diyos. Tayo ay kanyang bayan at mga tupa sa kanyang pastulan. Ang mga bagay na hindi marapat gawin ni isipin man lamang sa Diyos ay ating itakwil o alisin sa ating mga puso. Ang Diyos ay marapat sa ating mga pagpupuri at pagpapasalamat. Ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay ang siyang maging lagi nating dahilan sa paglilingkod sa Kanya. Tandaan natin lagi na bago pa natin ibigin ang Diyos, siya muna ang unang nagpakita nito at nagpamalas sa bawat isa sa atin.